Grabe mga lods, mayroon akong ulam ngayon dito. Longganisa challenge. Pagkain daw ito ng mayaman. Eh, mahirap ako. Paano ka? Ah, hirap kainin nito mga lods. Paano kaya kainin ito? Amoy pa lang din. Hawa ko mga lods. Kakainin ko mga lods. Teka lang. Ay! Ano ba yun? Ah!
Arte-arte mo dyan? Ano hindi mo makain yung longganisa? Hindi mo makain? Ha?
Hindi ko masabi.
Ay, anong inaarte-arte mo? Eh, ano yan? Anong kaartehan yan? Anong kaartehan yan?
Ang sarap-sarap kaya ng longganisa, lods.
Ka?
Ang sarap mo na ng longganisa. Sa totoo lang. Arte? Hmm? Kaya mo?
Ayaw mo? Kung ayaw mo, akin ah.
Ano ka ba? Parang nagbibiro lang naman. Hindi naman ako na ano. Ang sarap-sarap kaya ng longganisa. Ito pa, may tinapa pa mga lods. So, kain kayo. Gusto nyo? Ang sarap kaya nito.
Yan, umayos ka.
Ito naman, ito naman, di na mabiro. Tingnan mo yung tsura niya, no? No? Oh? Di na mabiro. Nagano lang, kukuha lang naman ng content.
Thank you for watching.
Yeah!